Nandito tayo ngayon sa Dulangan, Pilar Capiz. Ito yung lugar natin. Meron kaming gagawin ni Butsoy sa ngayon. Ito yung space na kailangan, kailangan linisin. Ito. Ito yung space ng kapatid ko, yung lupa niya. Yung console. Si Dodoy. Pinapalinisan to kasi magpatatayo dito siya ng bake shop at saka kainan. Pag magmerienda ka dito, kapihan, coffee shop at saka ano yan, tinapayan. So ito lilinisin namin ni Butsoy. Butsoy yung kasama ko. Yun na yung kabaka natin, ano, binili. Yan. Okay na. So, ito si Butsoy. Si Butsoy yung kasama ko. Tutulungan ko si Butsoy. Malawak to, yung space na to. So bake shop at saka coffee shop. Nasa harapan lang ang swimming pool natin. Doon lang ang swimming pool natin. Yun ang swimming pool natin. So maganda. Maganda pag merong uh, coffee shop dito at saka bake shop. Yung swimming pool natin, overlooking magmula dito. Hmm. Yun ang buko. Yung buko na yellow. Yun, yellow na buko. Ang ganda tingnan. Hmm. Ito na. Si Butsoy, o, pinuputol namin. Kailangan putulin talaga yon. Kasi baka masira yung pader ni Tito Nonong. Sa kapatid ni tatay ito yung sa kabila eh, yung malaking bahay. Sa bunsong kapatid ni tatay, Tito Nonong. Siya na lang yung natirang kapatid ni tatay na lalaki. Wala na, ubos na. Apat sila magkapatid na lalaki. Siya na lang yung natira. Ito. May lilim dito. So okay lang magtrabaho kahit uh, one o'clock. Nasa one o'clock pa lang yata or one fifteen. Oh. So ano pa, Soy? Papunuan guro, Soy?
Nay na. Ay na, kwaon ginaya. Damo pala, maraming pala. Oh, si Butsoy kina, kinagat na lang pala. Huwag kang magtago kasi pala lang na, ang liit-liit niyan eh. <laughs> Takot ka sa pala, maliit lang yun eh. Oh, ito yung kailangan natin kunin. Oh, pag uh, ay nisay may nane. Okay na to. Mabalik ko tanan dugay-dugay. Tapos in-out doon na guro. Yung uh, puso ng saging nandun, oh. Kukunin natin mamaya, sayang eh. Hindi, ang puso ya. Pwede kong dalhin yan. Oh, ito. Kunin natin yan. Dapat may hagdan ka, no? Soy. Ang laki-laki ng bunga eh. Yun, no? Ang laki ng bunga ng saging. Kukunin natin. So ilang uh, kuwan yan? Meron pa doon sa kabila. Marami pala. Yun, may isa pa, oh. Nandun sa itaas, oh. Doon na nakasampa, nakakuan, naka, naka, ano, nakasampay na sa kabilang bakod kay Tito Nonong. So kunin natin yon. Ah, o pwede man, oh, doon lang. Hindi lang pag uh, papuno, eh, soy. Diri lang sa kuan, dalom-dalom. Oo, na para para maus-us siya. Pataas-taas guro gamay. Na dira na yan. Putulin lang namin kasi mahirap akyatin doon sa taas eh. Doon sa taas mahirap. Oh, yun. Walang kwenta ang gawa ni Butsoy. O, maus-us na saya. Bababa yan. Pag naputol na, yon. Yon. So, yan. Pwede na abutin guro. Yan, man pagid. Mm. So, pwede na kunin doon sa kabila. Masukal kasi dito eh. Masukal. Mag-harvest tayo ng saging. Punta tayo sa kabila. Punta tayo doon. Tingnan natin si Butsoy. Masukal kasi dito eh. Ayan. Ayan ang saging. Matanda na, matanda na ang saging. Yun, pa, ang laki, laki ng bunga, soy. Ang dako sang bunga. Oo. Laki ng bunga. At dandahan ka dyan, baka kung may matusok ang paa mo dyan. Ha, hagdan? Saan yung hagdan? No, kaya kukunin ko ang hagdan. Meron daw hagdan dito eh, sa may grahe.
Dito, dire? Sa kabilang grahe daw. Oh, inuutos-utosan lang tayo ni Butsoy eh. <laughs> Okay lang, ma. Matanda naman siya kaysa sa atin. Sa grahe, hagdan. Gawin man di hagdan di. Kunin natin to. Agay, ma, pala. Kinagat tayo na pala. Ano doon, oh. Tayong lugi ngayon ah. Tayo ng kameraman, tayo pang bumubuhat ah. <laughs> Hmm, ito na, boss. <laughs> Huwag kang tawa ng tawa dyan ah. Oh. Oh, tika, tika, oh. Oh, yan na. Yan ang hagdan mo. Damo abi pala. Masakit kasi yung parang langgam na malaki. Nangagat, ang sakit. Oh, yan. Malapit na lang makuha yung saging natin. Oh, ang laki oh. Eh. Peh. <laughs> Buwisit, Butsoy. <laughs> Oh, sira. <laughs> Sira yung bunga. <laughs> Yan ang bunga. Ang laki, no? Mataba. Dandan sa'yo. Hmm. Yan, oh. Laki. Hmm. Ito na. Ito siguro padala natin kay Baby Pearl para maganda. Ito. Natin dalhin. Meron ng hinog, oh. Gulang-gulang. Oh, hinog na. Tsaka ito. Masarap to. Kaya ilaga mo to ngayon. Kahit ilaga mo to ngayon, matamis na to. Galing ah. Laki. Masarap to. Masarap pang merienda. Oh, di ba? Pag may tinanim ka. Oh. Punta tayo dito. Punta natin si Butsoy. Naglilinis pa kami dito eh. Mm. Mm. Sige boss. Thank you. Mm, bubuhatin na ito. Oh, dito lang muna. Kasi may pala na nangangagat eh. Ito. Grabe man, sakit. Ito may kahoy pa dito na disturbo. Putulin natin. Yan. Dapat papunuan gina sir. Mm. Sige lang, kuha lang na isa nga.
Kailangan linisin eh. Kailangan nating linisan oh, para magaganda dito yung uh, harapan ng bahay natin, yung sa gilid ng bahay natin. At para makapag-start na construct yung kapatid ko ng plano niya ditong uh, coffee shop at saka bake shop. Coffee shop, uh, coffee shop at saka nandun na yung uh, bake shop. Do pala mahawan ah, kung sa aton pa ah, pala mahawan. Mm. Takinis, ito takinis yan, yung pinuputol ni Butsoy, takinis. Matinik yung uh, ah, hindi, parang hindi takinis. Takinis na, soy? Hindi, no? Hindi, oh, hindi takinis. Yung takinis kasi magaspang eh. Yung tinatawag nila na ano gani na, ang iya, nakalimutan ko na yung pangalan ng takinis. Yung ibang pangalan takinis. Oh, parang takinis din eh. Pamilya ng mga takinis siguro to, Makati. Maraming tunok yung dahon. Yung hagupit, yun. Hagupit at, at saka takinis uh, yata isa lang eh. Oh, yan, Butsoy. Putulin natin yan. At saka maraming Indian mango dito. Yung mga Indian mango dito marami. Indian mango, yon, Indian mango din yon. Yon, Indian mango din yon. So, marami mga mag, na, pwede siguro mag-harvest dito mamaya. Oh, di ba? Harvest tayo dyan mamaya. Mm. Pag hindi natin ito pinutol, yung uh, pader ng tito ko masisira. So, kailangan putulin. So, kawawa si Butsoy, oh. Pagod na yan si Butsoy eh. Maraming trabaho si Butsoy. Paminsan-minsan maraming trabaho si Butsoy. Paminsan-minsan walang trabaho. Paminsan-minsan hindi nagtatrabaho. <laughs> Eh, kuha na bala na eh, siguraduha imo bala nga lawas. Lima man lang ng tudlo mo sa tuo mo, may bana na karon, kundi nag-anom na lang na karon. <laughs> Ayos lang dito ah, malilim. O, yan na. Yan na, yan, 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 natumba na, natumba. Damo pala. Mayroon sang uh, bunga. Yung kurang bunga yan, mayroong bunga, oh yan. Bunga yan, oh. Yan. Maraming pala, yun ang nangagat, yung mga pala na yan, yung sasanga na yan. Nangagat yan. Masakit yan, oh, dami nila, oh. Oh. Si Butsoy. Soy, kurinte na, soy, ha? Soy? Basi makuan ka, soy? Basi makurinte ka, kurinte yan, eh. Mari, kuhaan lang sa'yo. Ah, kukunin na lang yan. Yan. Oo. Kakasa na lang nabutungan na. Yan.
Putulin na, putulin, soy. Utda, soy, sa. Putulin mo. Yan. Yan. Ayos, thank you. Te, paano na? Butungon ta. Danay, kibulingan-buligan ta ka butong. Ha? Hinay-hinay ka da, basta may mga matusok ka, may mga butilya, basag na buti. Diriya soy ko nun. Butungon diya soy, butungon diya. Ha? Pwede na mabutong, hindi. Butungon ang butungon di bala pakadto, palapaw di sa wire oh. Basta maigo kamot mo sa sino. Hindi pagtuslo ka, dumakyas, dumikyas na. Diretso tudlo mo to sa sino. Wow, ah. Yan. Kaya na mo na lang. Oh. Palapawa, palapawa di sa kwan sa wire. Palapawa sa wire. Palapaw mo. Yan, mo nano man. Oh, dito, dito. Yan. Di ba? Ang ganda lang ng ang ganda ng life ko. Utos-utos ka lang. <laughs> Sige, sige. Oh. Yung bubong ni Tito Nonong, baka masira. Oh. Tulungan kita, Soy. Ha? Daw pala. Dan mo, dan mo lang. Sige. Oh, ang kuryente baka matamaan. Mm. Ang gaan-gaan lang naman pala. Parang ganina, hinirapan ka na. <laughs> Ginakutot kasi ako yung waya. <laughs> Oh, last na lang ah. Ang pala, itong yung kanyang pala, ano nga gagagat. Yan ang mahirap. Ano natin to. Kalapaw, Soy. Oh, sige. Eh, lalo nga, ang wire, basta mautod la, makurente ka na. Linis muna tayo. Linisan natin yung lote dito sa kabila para makapag-start tayo ng project yung kapatid ko. Oh, nagat yung uh, pala. Oh, sa akin na yan. Eh. Oh, til mo, til mo.
Mm. Mm. Oh. Oh, kadugdag ko sa pala. Sakit. Yan, si Butsoy. <laughs> Oh. Si Butsoy yan. Utdan lang kapayas, oy, oh. Hoy, putulin mo ng kapayas, wala namang bunga yan. Oh, para para hindi magsinangit, no? Istorbo para da yung papaya. Okay na yan. Kunin lang na, soy. Putulin lang siguro. Kailan baka matamaan yung wire, no? So, no? May yan ng wire. Igo siguro, no? Hindi na lang, may lang. Hindi lang, oh. Okay. Oo, doon. Hot na, papunuan na galing sa sunod ko, no? Dapat na, kwan. May chinso to, pag, ang chinso, padala ko dito, pa kayo to na pad ko. Oh, ikot tayo doon, soy. Nandito pa soy nga gamay guro, no, ito pa to, no? Parang meron pa doon eh. Dapat uh, kunin eh. Ito pang daw kahoy, ito suway na to. Ay na. Paano itong puso? Ano yun? Yung puso ito bala sa'yo. Mm. Oo. Yung puso ng saging, kukunin namin. Sayang kasi. Yan. Saka yung, yung, yung isa pa, soy. Ito, ito, ito balaw. Na. Yan. Ayun. Yun, puso ng saging. Na. Sayang kasi. Mahal, no? Mahal yung puno, yung puso ng saging. At saka masarap yan. Lagyan ng gata. Ensilada. Gagawin ensilada. Hmm. Ito na. Ang palaya mong hindi makuan. Ang masarangan hindi ang pala hindi masarangan. Masarangan mong pagod pero yung pala, yung kinukutot, yung pati pati egg mo kinukutot. <laughs> No. So nakadalawa tayo. Ito yung puso ng saging. Ito ang lalaki, ang laki. Ang laki nito, oh.
Yan. Oh. Pwedeng pang ulam yan. Parang sa'yo. Sa'yo. Kahoy na oh. Yan, putulin natin yan. Yan. Hmm. Hmm. Linisin natin. Ito lang ang gusto ng kapatid ko na itira, yung mahogany tree na to. So, so titingnan natin kung hanggang saan dito yung papatayuan niya. So, maraming mga basura dito, mga dumi. Papalinisin to mga next week siguro. Nandito na si Rodel. Then kutob. Sa lubito. Gamay eh, no? Ah? Oo. So, dito daw, ito, itong sa itong lugar na to, dito siya. Oh, dito siya sa lugar na to. Doon daw sa gilid ng buko na yon, or lubi. Yung uh, kabilang dulo ng ipapatayo yan na coffee shop at saka bake shop. At saka dito, papunta dito. So ito yung maging site niya. Maganda dito kasi nasa harapan ng ating uh, swimming pool. So, mas masarap dito kumain kasi may swimming pool sa harapan mo. So gaganda yung compound na to. Ito sana yung uh, gusto gawin namin, lalo na ng kapatid ko. Gusto talaga gawin to habang buhay pa sana si tatay. Kaya lang si tatay wala, wala na eh. So si nanay na lang. Hindi na makikita to ni tatay. Yan. Ah, hawan man ginat di. Si Rodel siguro next week nandito na si Rodel. Tapos na kami doon sa trabaho namin doon sa Manduawak eh. Yung maintenance, yung kwan, yung tubo namin na lagyan ng abono. Halos uh, patapos ng trabaho doon. So dito siya muna, gagawa naman siya ng uh, coffee shop at saka bake shop dito. At saka meron pa siyang project, eh, pupunta pa sa bundok yan sa area one para turuan si Dudu Edber mag uh, pananggot. Ah. Hindi lang nagurusoy? Ay na, oo, pana. Mayroong gumagapang na mga, yan, gumagapang. Fern. Yung baka natin, kumakain ng saging. Yan. Oh, Butsoy. Linisan ni Butsoy yung itaas. Kay Tito Nonong yan eh, yung sa kabila. Tito Nonong, kapatid ni tatay. Ah, wala sa siguro na. Bao, grabing palaw ayan oh. Balay sang palaw.
Yan, oh. Ang balay sang pala. Yan, ang balay sang pala. Para, oh. Grabe, nga balay sang pala. Daw pala. Masakit pag naka, nakagat ka ng pala. Kaibigan lang pala. Masakit pala pag kinagat ka ng kaibigan mo. No? Ay, sinong pangalan ito natin? Sino ito yung pangalan to? Anong pangalan mo? Hmm? Bibigyan kita ng pangalan. Mabait na baka. Gutom pa? Gutom? Hmm? Kain lang ng kain, no? Wala na mga, wala bitsin, wala asin, wala gata. Pero masarap yung kain niya, oh. Ano kaya yung lasa niyan, Soy? Anong kaya yung lasa? Tikman mo, Soy. Sa, saka sabihin mo, uh, sabi mo sa akin kung anong lasa. Butangan tala ni siguro sang kwan, Soy, ay daw papagpapag kag kag uh, bahugan na lang. Oo. Mga dahon sang saging. Gusto niya dahon ng saging eh. Kinakain niya pati yung ito. Kinakain niya yung pinaka katawan ng dahon ng saging, kinakain niya. So ito lang, ito lang muna. Saka natin lilinisin ito lahat-lahat pag uh, nandito na si Rodel. Si Rodel yung bahala nito. Si Rodel yung gagawa nito eh. So ito na yung ating pangulam. Meron naman tayong pangulam. Sarap to pag may gata. Hmm, nakatatsa soy. Bugwa na ta. Mabudlay man bitbiton man. Mahirap magbitbit ah. Mahirap mag-vlog na mag-isa ka lang, wala kang kameraman. Pag wala kang katulong, mahirap. Ah. Ito, si Pionta. Kunin natin sa pinaka ano, pinaka ano to? Anong tawag dito? Pinaka main na uh, stem niya. Ito. Anong tawag sinigani? Anong tawag sinigani sa'yo? <laughs> Kung sa lubi, baragubay, no? Pero kung sa kuan, sa saging, ano kaya? No, gulang-gulang, uh, mas maganda to kaysa kinuha ko kanina. Ito yung inakyat kanina ni Butsoy doon sa kabila, oh. Sa kabilang lote. Papadala natin to sa kapatid natin sa Manila. Pandagdag doon sa nakuha namin kanina.
Ang laki, no? So, no? Ma, ano ni matamis na siguro kay ma, yun, no, luto na, oh. Hinog na, hinog na. Tingnan mo sa'yo. Oh. Si Butsoy yung cameraman natin. Si Butsoy na lang yung kasama natin. Mm. Hindi lang sipi. Tatlo. Oh, tatlo. Mga walo gyapon guro kilo na yun, no? Mga walong kilo daw to. Sobra. Oh, ito na nasira kanina. Oh. Nahulog kasi dun eh. Mahirap kasi kunin. Kaya pinutol na ni Butsoy sa puno. Hmm. Mm. Yan. Ayos. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima na. Lima na, soy. Pang-anim na to. Pero dagko-dagko, oh. Tambok-tambok. Oo, budo-budo, oh. Diba? Maraming laman, makuan, malaman. Malaman to, malaman. Yan. Naputol. So, dadalhin to sa Maynila. Mahal kasi yung saging to sa Maynila eh. Sa pag nandun ka na sa Maynila, ang sarap nito. Pag dito ka sa probinsya, parang wala lang. Hmm. Yun na, ilalagay natin to sa taguban. Balik na taguban mo. <laughs> Ay, Butsoy. <laughs> Tama, soy, pagutang ko? Okay na. So hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV.